Itinakda bilang special non-working days ang bisperas ng Pasko na December 24 at ang New Year's Eve na December 31, alinsunod sa Labor Advisory Number 14, Series of 2024. Paalala ngayon ng Department of Labor and Employment sa mga nasa pribadong sektor ang wastong pagbabayad ng sahod sa mga nabanggit na araw. Kabilang dito ang pagsunod sa no work no pay policy na ipatutupad kung ang kumpanya ay walang Collective Bargaining Agreement o CBA o anumang alituntunin na nagpapasahod sa December 24 at 31. Kung papasok naman ang empleyado, dapat siyang bayaran ng employer ng karagdagang 30% ng kanyang daily salary para sa unang 8 oras na pagtatrabaho niya. Dagdag na 30% ng kanyang orasang kita naman ang ibibigay sa employee para sa higit 8 oras nitong pagtatrabaho. Kung rest day naman ng trabahador ang mga nabanggit na araw, karagdagang 150% ng arawang sahod ang ibabayad ng employer para sa first 8 hours ng pagtatrabaho at dagdag na 30% para sa higit 8 oras. Angelica Cara, CLTV 36 News.